Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Hindi makapaniwala si Lilet na nagsisinungaling sa kanya si Ino dahil ang totoo pala, may nangyari talaga sa kanila ni Trixie pero ayon kay Ino hindi niya daw pinilit si Trixie. Kung hindi nag-imbestiga si Lilet at Kurt tungkol sa nangyari, hindi nila nabuking na nagsisinungaling si Ino dahil tinatanggi talaga ni Ino na walang may nangyari sa resort. Pero walang choice si Lilet dahil siya pa rin ang magiging abogado ni Ino laban sa kapatid niyang si Trixie dahil nakiusap sa kanya si Calorena at nahihiya siyang tumanggi. Malaki ang utang na loob ni Lilet sa mga De Leon kaya wala siyang magagawa kundi sundin ang lahat ng gusto nila kahit alam ni Lilet na parang hindi tama ang pinagtatanggol niya. Ang hindi alam ng mga De Leon, mas naniniwala si Lilet na nagsasabi ng katotohanan si Trixie kahit alam niya na makailang beses na siya pinahamak ng kapatid niya sa ama. Hindi pa rin maalis sa isip ni Lilet ang mga kasinungalingan ni Trixie para mapahamak siya, pero napagtanto ni Lilet at ayon sa mga ebidensya at saksi parang si Trixie ang biktima. Alam ni Lilet na may advantage siya dahil pwede niyang ipatalo ang kaso para makamit ni Trixie ang hustisya, kaya lang siya naman ang mananagot kay Attorney Constantino. Hanggang sa makakatanggap ng tawag ang mga Ingano na nawala ng malay si Trixie sa bar, kaya kaagad nilang pinuntahan si Trixie para madala kaagad sa malapit na ospital. Nagpapakalasing kasi si Trixie dahil gusto niyang makalimutan ang ginawa sa kanya ni Ino dahil pakiramdam niya ang dumi-dumi na niya dahil sinamantala ang kahinaan niya. Pero biglang tumigil ang mundo ng mga Ingano nang sabihin ng doktor na nagdadalang tao si Trixie at ito ang magiging pinakamatibay nilang ebidensya laban kay Ino. Pero sa pagdadalang tao ni Trixie, magkakaroon ng komplikasyon at kinakailangan niya ng dugo at dito na magdodonate si Ramir at madidiskubre niyang hindi pala sila match ni Trixie. Mabibisto na kaya ni Ramir ang sikreto ni Patricia sa DNA test result nila ni Trixie? Ito na kaya ang unang kaso ng pagkatalo ni Lilet dahil makukulong si Ino? Abangan.